Andito na po tayo sa loob ng airport ng Israel. Ayan. At pumunta na tayo dun sa information. Tinanong ko kung saan yung pila ng Turkish Airlines. Doon daw sa letter B. At bago kayo pumasok, doon kayo kukuha ng trolley sa labas. Ingat lang, dahan-dahan kasi nangangain ng kartis, ng card yung machine. <laughs> Nakalimutan ko magdala ng tubig, nakalimutan ko magdala ng lahat. Eh, buti lang sumubo pala ako ng pinakbit ni Denden. <laughs> Thank you so much, Bunso. Salamat ng marami sa inyo, ho. Kay Dindin, kay Mike, kay Sisi Love, kay Reno. <laughs> Ayan, ang departures na. Departures na. Thanks God. O, di ba? At hindi ko alam kung anong laman itong mga bagahe na to. At nagkaumbok-umbok na to. <laughs> Lumulobo ata yung aking bagahe. <laughs>